Itik na eh. Anong nangyari? Candaba tayo, walang itik. Ah. Bagay, yung may paborito, wala naman pala. Buksan mo nga, tingnan mo nga kung uh, puno o kalahati lang. Wink. Sige na, sige na. Oh, uh, huwag ka masyadong sip-sip. Alam na natin yan.
Paano na na?
Ayan.
Maka-vlog kami na ito. Iyak ano?
Pa-thank you tayo, guys. Ayan, magandang buhay mga farmer, na tuloy din. At kaya lang wala po si Dexter. Ayan. Nabalita ko kagad dahil si Dexter po ay naaksidente mga farmer. At yung paa niya ay namamaga pa daw. So ayun, ito ang gusto kong magkaroon ng ganito sa farm. Kaya lang pala ang mahal din nito mga farmer. Pero ang ganda. Ayan o. Oh. Pangarap ko magkaroon ng ganito. Ayan, kalabaw. Ang mahal. Mahal pa sa tunay na kalabaw. Pero ang ganda, di ba? Ayan o. At liwanag pa po tayo nakapunta dito kasi last time, gabi na. Ayan o. Magkano kaya ito? Alam ko nasa mga eighty to one hundred din ata ito. O sixty thousand. Pero ang ganda, di ba? Oh. Ano, Toy? <laughs> Ano, Choy? Ganda, may pilik mata pa yan. Oh. Nandito po tayo ngayon sa Ningnangan Funside Candaba. Alam ko mayor ata may-ari nito. Ayan, ang franchise. So, sino pa bang wala? Kompleto naman. Oy, ano nangyari? Nakatulog po si Rowa. Na-traffic kami, grabe. Yung sasakyan namin, ano na. One month na hindi nata nakaruwash. <laughs> Tapos si Sabio sumuka. Alala. Ayan. Grabe yung motor ni Nelnel, parang ayaw ayaw gamitin. Dapat sabi ko sa kanya, wag niya nang gamitin. I-park na lang. Sobrang ano eh. Wag nang gamitin kako, i-park na lang. Doon sa bahay. Ayaw mag-ayaw ng ano, alikabok. Ayan. Nandyan din sina Ronald, sino ba? Ewan ko yung mga iba pang uh, ano natin? Construction.
Nakatulog yan. Ako, terno na naman ang dalawang choy choy. Nasa lang C R. Yan, uh, patungan na lang po natin yung C R. Ay, yung C R. Yung music.
Ayun na, nandun sila tita. Doon ka, upo ka.
Ano bang meron dito? Pampanos. Salmon.
Afternoon po.
Good afternoon. Pampano. Tuna bells. Pusit. As usual, ayan, sisig. Ah, uh, hotdog. Ito masarap to. Order tayo nito. Sarap to, bebe.
Kuha na ako ng day.
Ah, asan? Wala si Dexter eh. Guys! Pili na kayo. Wala si Dexter. Tapos meron sila, ito, scallops. Oh.
Scallops po. Fresh ito po.
Fresh ito. Naku po. Buro ito, manyaman na. No? Sarap to. Kapampangan. eighty-five lang, oh. Para masarap to, ah. Ayan, Bontags and Harmony ba yan? Ah, Bontag Bontagan. Ito, oh. Order kayo tatlo nito. Tatlo. Kasi marami tayo, diba?
May kiloy na.
Ano po? Ilang servings po ba?
Mga tatlo. Alala ko dati, nagagawan. Ano pa? Bangus. May chapsuy. Lagang baka. Walang itik na eh. Anong nangyari? Candaba tayo? Walang itik. Ah. Bagay, yung may paborito, wala naman pala.
Kasi daw sawa na yung sa itik yung mga taga-Candaba.
Hindi, kasi Candaba, di ba? Itik dapat eh, no? Wala. Wala. Favorite pa naman ni Papa Yam din yan. Sisig. Wala yung...
Pork sisig po, sir. Meron po.
Ay, wala kayong manok, miss?
Ano po?
Yung chicken na uh, puwet?
Ah, meron po. Nakasalang na po.
Oo. Anak, in-order niyo na, bebe? Yan.
Ilan po ba?
Marami, yun ang marami. Kasi yun ang pangmalakasan, di ba? Sino pa ang mga naandito? Sina Junjun nandito. Tatay ni Rizal, hindi ko alam kung naandyan. Ayun, naandyan, ayun. Yung tropa pa rin. Kongkong. Ayan, oh. Ganito po sana ang gusto kong ipagawa doon. Ayan.
Ito, puro ano po ito. Oh. Ito, tunay na kawayan. Pero yung mga frame, puro bakal. Ano, bakal din po. Ganyan sana gusto kong ipagawa. Tingnan nyo, patilos masyado. Diba? Nakatilos talaga siya. Ganda, diba? Ang sinsin din, no? Grabe. Mas masinsin pa sa ginawa ni na Kuya Mitz. Oh? Sisig, bebe.
Ilan yung manok na ano, twenty pieces?
Ha?
Ilang pieces?
Ilan ba tayo?
Hindi, kasi madami naman yun eh.
Tigdadalawa.
Na nag-ano.
Sa one stick po, four pieces po.
Oh.
twenty muna.
Ilan ba tayo?
Hindi kasi yung iba baka
Lahat kukuha nun. Ito, sarap din yan. Tatlo lang in-order natin, kaya na ba? Tatlo lang. Hotdog, bebe, sa mga bata. Sabaw. Nako po. one ninety-four chop suey. Mahal ang ano ngayon eh. Gulay.
Saan?
Ha? Pwede rin.
Sisig. Dalawang bulalo. Oo.
Wala, ayoko. Matigas.
Uh, last time hindi nakain eh.
Oo, last time. Salmon belly. Yan, matakaw yan. Eto, ano to, miss? Yung, ah, ihaw yun. Naliyempo. Ah, lechong kawali. Atay. Maglagay din tayo, atay. Say-say, hindi to kumain ng lunch eh. Kasi babawi daw ngayon. Diba?
Ah?
Sige, Dex. Kuha ka pa, Dex.
Next? Aray! Aray!
Wala si Dex eh. Namimiss ko sa kainan si Dex eh.
Oo. Okay.
Wala, hindi. Sabi ko nga, sinundo sana. Hindi, mga dose na siguro. Sarap naman yan ah.
Ay?
Yan.
Guro. Kilo. Lason. Ayaw man lason. Ito. Barkada. Ayan.
Dito.
Seafood.
Kanino na? Ate ka pa, kasya pa tray mo?
Gusto niyo yan? Bagay, mahilig kayo. Naalala mo dati yung pusit? In-order nyo? Huli.
Nahuli nga lang.
Sinong nakamaswerteng nakapag-uwi nun?
Dalawa.
Tuna belly. Masarap din yan, no?
Sino pa sabaw natin?
Hindi, wag na. Oh, yun.
Marunong po ano kumatama.
Na? Sige.
Kumatama ka.
Wow, sige. Eh mo na tatagin. <laughs>
Ito daw, uh, lechong kawali. Frozeners mga ito lahat. Mura kasi.
Pwede pa kinasya.
Ito, ah, masarap din to mga farmer. Yung dito, malutong na malutong ang pagkakagawa nila. Last time, ha, nung kumain kami, nagustuhan ko yung chicharon nila dito. Kasi kahit sabihin mong pare-parehas, ningnangan, pero tapos yung timpla naman ng sa Mexico, parang mas gusto ko naman sa manok. Yun. Pero dito, okay din naman. Pero yung ano, mas lamang sila. Ah. Pampano?
Then, ano lang.
Kung pampano kayo, magbeli na lang kayo. Ayan, oh. Ayan, oh. Sabaw, oh.
Dalawang
Papaya. Ganda rito, ang luwag, oh. Tingnan nyo. Ikot muna tayo. Ang C R nila. Ah. Laki. Ayan, parking pa dito. Hindi ko alam kung parking ba ito o ano. Ayan, ito open. Pang malaking grupo. Ayan. Tapos may parking pa pala doon sa loob. Ayan, laki pala nito. Ayan. Oh, ito oh, ganda oh. 'Di ba mga ka-farmer, ganito lang sana. 'Di ba? Ah, four. Mhm. Maganda din sana ito. Kaya lang magkaroon tayo ng idea. Ayan, ganda po ng kubo nila.
Ewan ko si Jay kung naandito. Wala yata. Baka may lakad. Ayan. Si Jay wala na. Oh. Wala si Jay. Ay, ito pala, andito. Ayan. Sino wala? Dexter lang. Aris. Aris wala daw. Ayan. Kapatid din po ni Rambo yan. At si Junjun, Puroy, Rambo family. Ayan, kompleto. Oh. Si George, asawa ni Jomar, wala kasi nag-alaga ng baby. I-take out na lang daw. Di nagbilit siya, i-take out mo na lang ako. Parang narinig ko eh. Na. <laughs> Ayan. Ayan na yung manok yata. Ano ba to? Barbecue. Ayan, located po tayo sa Candaba, siyempre. Pero ito pong part na to ng Candaba ay boundary pa lang po ng Santa Ana. Galing ka ng kanto ng Santa Ana, Jollibee. Papasok papuntang Candaba. Ayun, town proper po ng Candaba na andyan. Siguro mga two kilometers away. Ayan. Ang luwag ng lugar. Oh. Buti na lang hindi umuulan. At uh, salamat pala kay Brother Stan Ruiz. Ayan, maraming salamat sa pa-dinner mo. <laughs> Busog match na naman ang mga tropa. Ayan, sunod-sunod. Sunod-sunod po ang ano. Thank you, thank you.
Yeah. Senta ko to.
Ang daming in-order. Sagad na sagad. Ano nila. So ito, pakita natin yung mga yung menu nila dito, mga ka-farmer. Ayan. Ito. Ayan. Wow. Beef papaitan, may bulalo, four hundred thirty lang. Ah, may mga pansit din pala sila dito. Ayan ah. Large. seven hundred. Ito, mga sizzling-sizzling nila. Ba, seventy-two? Hindi siguro totoo ito. Sizzling sisig.
Fried itik, three hundred thirty-five din pala. Hotdog, twenty-nine pesos. Barbecue, fifty-four. Liempo per grams, tinitimbang po nila. Ayan. Ito yung dito, seventy-two. two seventy-two ata, ano kung magkano? Ayan. Ito naman. Ay, umulit tayo. Teka. Ha? Oh, ganun talaga. Oh. Ayan. Ayan po kasi tingnan nyo, nasa Ningnangan po kami. Ilan lang senior si Papa Yam? Oh, sixty-nine pesos. Ang bill namin nine thousand seven hundred sixty-nine po yung discount sa senior. So, ayun, di ba? Ganun lang talaga kasi ang dami natin eh.
Wala pang... Hindi nga, hindi na naman nila tinanong kung ilan tayo.
Oh. Ah, uh, nakumuha na lang ng isang meal, no? Okay.
Kasi ganun yung...
Oh, ganun talaga. Ganun po yung discount talaga. Kasi meantime, si, si Saysay nakipagtalo. Ano bang gusto niya? Parang,
Kuya, ano po, lahat ng dalawang senior po, dalawa din silang kakain pero
oh, oo, oh, yun na nga. Eh, ganun talaga. Libre na. Ah. <laughs> Ayan, halo, halo. Oh, so, so ganun lang. Simple ang ano nila dito. Menu. Ayan. Ayun, oh. Nandun yung mga bata, syempre. At nandito yung mga barako. Ayan. Hey guys, kumuha na kayo ng plato, guys. Buksan mo nga, tingnan mo nga kung uh, puno o kalahati lang. Wink. Ano ka, si Kiko?
Okay. Talaga sa, ay, tiga
Ah, ilan ba yan? Ah, tatlo. Pwede na. Tatlo daw to. Hindi kasi only dito eh. Waiter. Oh. Wala na, oy. Sobra na yan. Sobra na yan, sobra na. May soup ba sila? Ah, oo. Wala silang soup dito umiikot na.
Sili, tanong nga sili. Makakalimutan na naman natin magbaon. Nakaplano na yung sili. Oo. Sana. Eh, last time, wala tayo sa Chong's. Chicharon, chicharon, manyaman ng chicharon. Ayan. Chicharon, itong manyaman. Manyaman, manyaman. Happy birthday. Hmm. Yun yung sinasabi ko. Malutong dito. Papayam, huwag ka na mahiya. Yeah. Favorite. Kong, twenty pesos ha. Pagkatapos na, pagkatapos na. Sige na, sige na. Oh, uh, huwag ka masyadong sip-sip. Alam na natin yan.
Ate, ate, sando ka ni Wabi Gili.
Dagdagan mo naman. Para mo naman ako inaapi niyan. Sige pa.
Kuya, twenty lang.
Di ako kumain ng kanin kanina eh. Nag-reserve lang ako. Ayan. Mahal ng kanin mo ha.
Kuya, kuya, twenty.
Ayan, ayan. thirty, thirty. Ayan na, dumarating na, dumarating na. Tuloy-tuloy nang dating. Ayan na.
Nara, yung kulang ken.
Experience ko tong atay. Hati tayo, Nel. Gusto mo? Atay? Ha? Gusto ko lang matikman.
Magtaga mo na yung lara ken.
Wala yaw. Wala ding sili, no? Atay tayo.
Ah.
Ayan na. Tapos na. Na-late yung manok pero okay na rin. Solve. Tatlong kaldero. Nakatatlong kaldero po kami.
Na-take out na lang, no?
Oh. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Wala yan balot.
May Sharon pa oh. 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 Ha? Oo nga. Kasi, huwag ka takbo-takbo. Uwi na tayo. Gusto mo ice cream? Ay, si mama. Solved na naman. Hindi gaano maraming ano kumakain dito. Kaya parang yung piniprepare ko na hindi gaano din karami. Compare sa Mexico, mas uh, ano doon, mas maraming tao. Na-late yung manok. Oh. Ayun, mayroon na, nagbibili nga si Lolo doon. Meron, nalilibre si Lolo yan. Nahiya. Ayun oh, nanglilibre si Lolo doon oh. <laughs> Papa ice cream si Papa yan sa mga bata. Cornetto. Oh. Ito gusto ko magkaroon, no. Kalabaw.
Paano isa to mahalulok yan damulag?
Ganda ng pakagawa na. Plastic, no? Na
Hindi kuya.
Semento.
semento. Ah, semento to? Hindi.
Ito kuya.
Hindi siguro.
Yan o, na, na ano na yan.
Semento.
Busy na kuya.
Galing naman, ano?
O, bakal.
Oh. Awa, galing, ano?
Pinitik-pitik lang.
Paano to ginawa? Galing, oh. May tutuli, kumpleto. <laughs>
Bingi yan kuya, yung walang butas.
Oh, wala. <laughs> Pero kuwang-kuha niya pa pati yung ano dito. Oh. Di ba? Oh. Yung buto niya. Dito tayo dumaan. Grabe traffic dito. Haba.
Haba.
Iwan na namin kayo kanina kuya, traffic.
Haba. Umikot kayo? Hindi.
Umikot kami kuya.
Umikot ka? Bumalik kayo? Hindi.
Hindi kuya, sa, sa, sa Nicolas.
Sa, sa liya.
Shortcut.
Grabe haba ng P, ano, traffic kanina. Oh, ayan, pa-thank you tayo, guys.
Thank you po!
<laughs> Thank you, thank you. Thank you sa pasya. Nasaan, nasaan na Sharon mo? Ayan, may pa-Sharon, may pa-Sharon. Ah.
Oh, thank you ah.
Thank you, Sharon.
Para po sa asawa ko.
Yeah. <laughs> Ay, sana all meron. <laughs> Mabagal ka eh. Palo ka niyan, wala kang dala.
Di mano, chuka na di sa danya mo ta.
<laughs>
Eh, gusto ko.
Aro. Oh, so ayan, marami pong salamat. Uh, thank you Ningnangan Fanside. Ah, uh, Brother Stan, thank you.